Yung mga mekaniko ko, kasama ko yan, forty years, forty-five years.
Mhm.
Yung driver ko, si Eddie Mariano, pwede mo pa-check yun.
Mhm. Mhm.
forty plus years sa akin yun.
Opo. Eh, para tumagal sa inyo ng gano'ng katagal ang isang tao, eh, ibig sabihin eh.
Marunong tayo makisama eh.
Opo.
Eh nung isang araw nga eh, nagpaalam sa akin, masama daw tiyan.
Mhm.
Sabi niya, boss, sama ang tiyan ko eh, parang di ako matunawan.
Mhm.
Di ba yung tinitake mo, Nexium? O kinuha ko sa bag ko, yung Nexium ko, binigay ko sa kanya. O, binuksan ko, binigay, kinuha ko yung tubig ko, binigay, ininom niya. O kako, ito pang natitira Nexium, iuwi mo to, tirahin mo pa ito mamayang gabi.
Mhm.
Eh yung ibang tao, kukunin mo ba yung gamot mo, ibibigay mo sa driver mo.
Ah, opo, opo. <laughs> Opo.
Di, di ba, iba parang sabihin, bahala ka sa buhay mo. Pare, hindi lang nila alam, pag galit siya yung driver, baka ibangga ka para ipatayin ka noon.
<laughs> Tama po.
Ibig sabihin, sa pakisama natin sa mga kasama natin, they will love us, they will protect us.
Mm.
Eh kung bastos ka sa mga kasama mo, pare, hindi ka tutulungan ng mga yun.